Oh, mga ka-friends, mga ka-L R T. Dito tayo sa Tanay Public Market. Tulad po ng nasabi natin, pag Friday talagang dinadagsa po ito ng mga manininda. Oh, ito. Mulat mula sa ibang bayan ng Rizal. So marami dito mga mapagpipilian. Oh, dagsahin tao, lalo na tuwing araw ng Friday. So duster one hundred. Mga jacket, oh, mount jacket. Ayun oh, fifty pesos lang. Pipili lang kayo ng maayos. Ay, mga imported na sapatos oh. Mga second hand, ukay ukay. Pipili lang kayo dyan, makakachamba kayo ng malupit dyan. Hmm. Lupit oh, mga original. Ay, sorry. Mga original na sapatos. Pipili lang kayo, makakuha ng malupit. Mga t-shirt dito, oh, thirty-five lang. thirty-five lang yung mga t-shirt dun. So, one way. One way ang traffic. Tapos tayo dito, tapos pasok tayo sa kabila. Oh, ayan oh. Mahaba po ito. Marami dito sa harapan ng palengke, tsaka sa tagiliran. So, ikot ulit tayo dito. Sa loob ulit tayo. Hmm. Sarado. Sarado yung way dun. Ate, dapat wala kayong bubong. Ah. <laughs> Ikot na tayo, ano? <laughs> So, ate Ida, nagtitinda doon. So, ayun oh. So, malawak pa yung ikutan nyo dito mga tiyanggian. Hanggang doon po sa harapan. Pero hindi na tayo pupunta doon kasi pipick upin ko na yung bigas. At si Commander eh, baka mainip, baka magkasalisi kami.
Oy, ikaw ba nandito ka pa?
Ayun no.
So ito po, galing kabundukan. So ito po yung ganap dito tuwing Friday sa Tanay Public Market. Talagang dinadagsa po tuwing araw ng Friday. Yung nga pong normal na araw lang, eh, dinadagsa na. Dax. Eh pang araw ng ganap na ito tuwing Friday. So thank you for watching mga ka-L R T. Thank you for watching. Oo, oh, yung paglabas. Kapul D C. Anda, kain kain no. So pabalik tayo sa pinagparkingan natin. Talagang puno ang pinagparkingan yan dito. Sa likurang bahagi ng Tanay Public Market. Agawat, coach! <laughs> Ito parkingan ko eh. So dito tayo nag-park ba? Tingnan po si Commander dito. Dito na po tayo maghintay. Oh. Dito service natin. So maya maya pa siguro si Commander. Relax muna tayo dito.